Morning, morning mga kasuwat. So ito, magro-ronda tayo dahil nga last din nga ngayon 25. Kailangan na natin maubos itong grocery natin dito para sa madadaanan natin sa lansangan. Yan, kailangan na natin ipamigay sa kanila ito. Ngayong araw na to, ipamimigay na natin to. Kaya ngayon sa mga madadaanan natin, ipamigay na natin to. Magro-ronda tayo rito hanggat maubos itong grocery na natitira sa atin.
Balikan natin, may nakita tayo, may nakita tayo. Bibigyan natin si tatay. Balik tayo. Nagtitinda ng... Hello, kuya. Halika, kuya, bibigyan kita ng pamasko.
Wow!
Buti nag-aano ka pa hanggang kahit 25 na ngayon. Titinda ka pa rin. Di ba araw ka rito nagtitinda, no? Araw-araw si tatay. Ayan. Bigyan natin si tatay. Tayo, para sa'yo. Merry Christmas! Oo. Ayan, sana makatulong yan sa'yo. Pag-aano mo dyan. Ayan, Merry Christmas, Tay. Oo, sana makatulong sa'yo yan. Ayan, si tatay, binigyan natin. So, yun nga. Yun nga, maghahanap pa tayo ng mabibigyan natin itong ano na to, grocery natin. Nag-iikot pa tayo. Maghahanap pa tayo. Yun nga, sabi ko, bukod dito, pamimigay natin sa kalsada, sa lansangan, sa mga siniservisan natin, magbibigay rin tayo. So, ayun. Salamat nga pala dyan sa sponsor na sumusuporta sa YouTube channel natin. Salamat sa inyo, bro. Salamat.